Welcome to my channel, my showbiz corner. Viewers, supporters, subscribers. Pagdating sa SB19 naman, kasi from from the very beginning, we've been producing our own music, mm -hmm. our own music videos, yeah. like directing our own music videos. Pero uh, now I see na parang katulad ni Justin, nagde na siya ng music video ng other Brothers, artists, yes. for other artists. So, uh dun palang pa lang makikita mo na talagang evolution na talagang yung yung experience namin pagdating sa mga craft namin napapractice na rin namin siya sa iba. Kung baga, na, yeah. napapakita na talaga namin yung skills namin. And yun yun din naman yung goal ng z na uh, kapag lumaki na yung team namin, uh, also provide services for other artists na talagang gusto ma-realize yung mga vision nila pagdating sa art or craft na gusto nilang gawin. Marami, marami. Even sa business side, uh, makikita mo, dati kasi yun yung ito lang na, na, example kanina parang limitless ang creativity kung creative lang easy bin mo parang and, ang dami yung mabubuong konsepto pero pag pumasok na yung business side or yung reality biglang liliit yung mundo yeah. and ito lang yung kaya mong gawa ng paraan ito lang this is where we can work mm -hmm. So, ayun talaga, yun yung mga bagay talaga na ang laki ng bagay na natutunan namin all throughout the years na magkakasama kami and NO, all with the help of these